Part 3, nandito kami natutulog ang mga tagabantay ang mga chapel.
Andito po ako sa...
At may kasama silang teddy bear.
Andito po ako.
Yan, matulog na kayo. Dito tayo mag-vlog.
Andito po. Ako ang kukuha ng batatas. Kakainin ko. O, di ba? Ang dumi pala ah. Follow mo ako.
Saan tayo pupunta?
Sa malapit na walang natutulog. Uy!
Yan, chicken.
Ahas. I-follow mo ako dito.
Huwag kayong malalapit dito. Ano ko yan? Ano ko yan? Huwag kayo daw.
So, doon tayo sa
Sir! Sir! Watch mo ko.
Yes? Oha!
Hey! Alikabok!
Doon tayo sa countryside. Doon tayo sa countryside. Doon oh. Doon oh. Doon tayo sa farm. Hello, nandito sa part 3 ng vlog. So,
Ay, napudot!
dito, at di kami agwa nga dyan. Oops. Yan, nakikita mo siyang bata. So, yan. Masyadong mainit pa. Pupunta kami sa dagat mamaya. Yan. Masyadong mainit. Ang mga
Halika, sir!
ibang babae, matulog na kayo.
Hindi ako ang matutulog.
Oo.
Kaya mga
Mag-exercise na lang.
Na! Huwag kayong magulo dyan eh.
alikab.
Tulugan ko yun.
Hey!
Doon tayo.
Doon matulog kayo.
Bitawan mo ko.
Doon tayo nga ron. Ay, bad ang ganyan. Halika na.
Sorry, sir. Sir!
Doon ka sa harap. Doon ka sa harap.
Baril! Baril!
Ay, wag. Dito ka sa harap. So, saan kayo fa-follow?
Doon ko sa farm. Uy!
Ano ang nahanap mo?
Chicken.
Chicken. Halika na dito, may ahas. Seb. So, may puno dito.
Maraming
So, may puno dito. Say hello, sabi mo.
lalabas yung ahas dyan. Hindi.
Say hello, sabi mo.
Kailangan dun sa papagaw.
Hello? Hello?
Hello.
Hello?
Waki.
Ah!
So, saan tayo pupunta?
Diesel.
Wala nandun sa bahay niya.
Diesel.
Ah, mamaya nag-vlog kami. Saan tayo pupunta?
Halika.
Ops, ops! Tignan natin ang muning na pusa. Nasaan si Muning?
Nawala na.
Kita niyo yung pusa? Ayun! Nakikita ko. Dito tayo sa kitchen. Dito tayo sa kitchen. Natutulog na.
Andito? Sir?
Shh!
Hindi.
Natutulog.
Oy.
Dito tayo. So, papunta tayo sa likod. Dito tayo lalakad. So, din dito yung chapel na sinasabi ko ng bahay nandito.
Sir?
Yan, ang ganda-ganda. May caterpillar na malaki. So, halika na, halika na.
Sir? Sir?
Seb? Sebi? Saan ka na? Saan na yun? Saan ang bata nandito kanina? Saan na yun? Ayun. Tagid mga manok. Kikita yung pusa.
Oy!
Nandun ang pusa.
Sir! Sir! Video! Watch mo ko, sir.
Bakit?
Alam ko na.
Ayan, very good. Halika na, halika na nga, Rod.
Diba dito?
Halika na nga, Rod. So,
Iwiw to sa aso.
hindi sa chicken. So, ang part 4 na vlog, nandun kami sa bye-bye na. So bye-bye sa part 4.
Dito po.
Bye-bye. Ikuha niyo, nandun kami sa dagat, mamayang hapon. Pero, mas masyadong
May sunog!
mainit today. So, kahapon. No, bye-bye.